Alam nyo ba na meron pang isang paraan ng pagtatanim ng kamatis maliban po sa galing sa seeds at galing sa bunga? Hello mga ka-agri! In this video, ipapakita po namin sa inyo kung paano magtanim ng kamatis galing po sa suckers. Kami na. Kadalasan, pag nagtatanim po tayo ng kamatis, galing po sa mga seeds na nabibili natin sa mga agri-shops, yung iba naman nagtatanim po galing sa mga bunga. So napakadali lang din magtanim galing sa bunga. So gagawin nyo lang, i-slice nyo po yung mga bunga ng manipis. Ilalagay nyo lang po siya sa lupa, tapos tatabunan ninyo, then diligan. So after few days, tutubo na po yan. Pwede rin po na i-smash nyo na lang yung hinog na kamatis. Tapos isama nyo na po yung laman, tabunan nyo ng lupa, tapos diligan, tutubo din po yan. Pero siguraduhin nyo lang po na hinog yung bunga para mature din yung seeds. Kasi kung hilaw yan, hindi po tutubo dahil hindi po matured yung mga buto doon sa loob. Ito po yung tanim naming cherry tomato na nakatanim po sa 1 gallon na pot. So lahat po yan galing sa suckers, tinusok lang namin dyan. Tapos ang ginagawa po namin dito para hindi siya humaba ng humaba, kasi yung variety po nito ay cherry. Vine type siya, so indeterminate tomato, humahaba siya ng humahaba. So para po hindi siya humaba, ang ginagawa namin, pinuputol namin yung mga talbos. Ayan, para medyo maging bushy, medyo mababa lang siya. Hindi na namin kailangan pang maglagay ng mga tali or malalaking trellis. Pero dito, nilagyan namin siya ng tuyo na puno ng kalamansi. So ito po yung isang tanim natin na namatay nung summer dahil po sa sobrang init nung nag-travel tayo. Pagbalik po natin after 3 days, ayan, natuyo na yung kalamansi. So ito na lang yung ginamit naming balag. Sa mga nagtatanong ko ano yung itsura ng suckers, ganito po yun. Yan yung mga tumutubo dito sa nodes. Yung nodes, yan po yung pinakabalikat kung saan tumutubo yung mga dahon, kung saan tumutubo yung mga bunga. So ito po yun. Yan o, yung maliliit pa. So yan yung tinatawag nating suckers. So madalas inaalis yan para dumami ng dumami at lumaki yung mga bunga ng kamatis. Pero this time, ang gagawin natin, kukunin natin siya para gawing planting material. So dito, meron po akong isang tanim na cherry din. So dito namin kinukuha yung mga tinatanim po namin. So gagawin nyo lang, gugupitin nyo po ito. Ito, yan. Itong sucker na to. So ang gagawin nyo lang po, pili kayo ng mga magagandang suckers. So piliin nyo na yung magandang dahon, yung walang mga sakit, tapos yung mga malalaking katawan. Yan po yung itatanim natin. Kung gagamit kayo ng gunting, make sure na na-disinfect nyo po siya. Kasi kung di nyo siya na-disinfect, baka Naigupit nyo siya sa may mga sakit na halaman, so pwedeng mahawa yung inyong gagawing seedlings. So pwede natin siya i-disinfect gamit po itong hydrogen peroxide. So maglagay lang po kayo sa bulak, tapos punasan nyo po yung gunting na gagamitin. Pwede rin po sa ano, pwede rin po yung tubig na may chlorine. So doon nyo po isasawsaw yung gunting para ma-disinfect. So yan. So magandang practice po ito na lagi nagdi-disinfect ng mga tools para hindi po kumalat yung mga sakit dun sa inyong mga tanim. Tapos alisin nyo lang po yung mga dahon dyan sa lower part. Ayan, gupitin nyo na rin. Tapos pagkagupit, kailangan nyo po ilagay agad sa tubig kung hindi nyo pa na-prepare yung inyong pagtataniman. So, tawag po dito ay water propagation. So pwede nyo rin siyang paugatin sa tubig. Hintayin nyo ng mga ilang araw or 1 week to 2 weeks, magkakaroon po yan ng ugat, saka nyo siya itatanim sa lupa. Pero pwede rin na diretso na sa lupa. Ngayon nilagay ko muna siya dyan sa tubig habang piniprepare ko po itong pagtataniman. Pwede rin po kayo mag-experiment kahit hindi siya kamatis, kahit sa sili, kahit sa talong, yung mga pinupruning nyo na sanga, try nyo po siyang ibabad. Kasi dati may sinubukan ako na sili. After few days, nagkaroon siya ng mga ugat. So baka posibleng pwede natin siyang i-propagate din. Magtanim tayo sa pamamagitan ng cuttings. Pero hindi ko pa po siya naitatanim kasi nasira yung aking seedlings dahil po sa sobrang ulan nakaraan. So nasira yung mga binabad ko, lumubog yung buong cuttings pati yung mga dahon kaya nasira. So dito nag-prepare na ako ng lupa na merong halong compost. So ito yung ating potting mix. Hindi ko muna siya pinuno para pwede pa ako magdagdag ng mga compost. Tapos madagdagan ko pa siya ng mga organic matter habang lumalaki. So basta tandaan nyo lang, pagkagupit, ilagay nyo agad sa tubig, or pagkagupit, pwede nyo na siyang itusok agad sa inyong pagtataniman. So tinusok ko siya hanggang dun sa pinakailalim para mas marami pong tubuan ng ugat. Lahat po ng katawan ng kamatis na nakalubog sa lupa, tinutubuan po yan ng ugat. So yung iba tinatanim nila ng malalim, yung iba tinatanim nila ng pahiga para mas dumami yung ugat, mas effective sa halaman na sumipsip ng nutrients at tubig dun sa lupa. Then dahil bagong tanim siya, wag nyo po muna ilalagay sa direct sunlight kasi malalanta po yung inyong tanim. So pwede muna dun sa malilim ng mga at least 3 araw, then dahan-dahan natin siya ilalagay sa init. So sa pang-apat na araw, pwede siyang paarawan ng 2 oras. Then sa panglimang araw, na 4 naman na oras, hanggang sa makayanan niya yung full sunlight sa maghapon. So ito po yung pinangdidilig ko, yung ating swamp fertilizer.
So halos kompleto na po yung nutrients na meron dito. Kasi meron siyang mga balat ng gulay, balat ng prutas na mayaman sa potassium. Tapos merong mga balat ng itlog, mayaman sa calcium. Meron din siyang mga sariwang dahon na mayaman sa nitrogen, pampadahon din. So yan po yung pinagdidilig ko sa aking mga tanim. Hindi ko na po siya dinidilute kasi araw-araw ko po siyang nire-refill after ko siyang magamit. Tapos kinabukasan, pwede ko ulit magamit. Then kapag ka buhay na yung inyong mga tinanim at malaki na siya, kaya niya nang mag-stand sa full sunlight ng maghapon, ang sunod na gagawin natin, magpupruning po tayo. Yan, kung mapapansin nyo yung mga dahon sa lower part, yan, madalas nasisira, kinakapitan po ng mga sakit, no, ng mga fungus dahil po yan sa tubig na tumatalsik galing po dito sa lupa. So kailangan alisin natin para pag nagdidilig or umuulan hindi tumatalsik. Kasi pagka umakyat yan umakyat, buong tanim nyo na yung tatamaan ng sakit. Tsaka nakakatulong din po itong pag-aalis natin ng mga dahon sa lower part para po ma-improve yung airflow, madaling matuyo yung surface at hindi siya pamahayan ng mga fungus. Plus, nakaka-penetrate din po yung sunlight dito sa inyong container. Ayan. So alisin lang natin pati yung mga suckers, yung mga dahon dito sa baba. Ayan, para gumanda. Tapos kung medyo malaki yung naalis natin na suckers, pwede ulit natin i-propagate. So sayang yan kasi planting material pa rin yan. Ngayon nasa flowering and fruiting stage na po siya. Ayan, may mga bulaklak na yung tanim natin kamatis galing sa suckers. So yun, tuloy-tuloy pa rin yung pag-apply ko ng swamp fertilizer. Tapos dinadagdag ko po yung fermented fruit juice. Yun po yung mayaman sa potassium. So dahil nakagawa tayo nakaraan nung ginawa natin yung demo, so dinadagdag ko din po dito, ini-spray ko siya 2 beses sa isang linggo. Tapos ini-spray ko siya ng early morning or late afternoon. Tapos dito po sa ilalim ng dahon, pinapatama yung pag-spray. Then mas maganda kung nag-i-spray tayo ng foliar o yung foliar feeding, mas maganda po mist o pinakapinong settings ng sprayer para mas madaling mag-penetrate dito sa mga dahon. May mga butas po yan sa ilalim ng dahon, yung stomates or stomata. So dyan papasok yung nutrients na binibigay natin sa ating mga tanim. Tapos sinasama ko na rin po yung ating calcium phosphate para maiwasan po yung tinatawag natin blossom end rot, yung pagkabulok po ng ilalim ng bunga. So, kasi kapag kulang sa calcium, manipis yung balat ng bunga, madali siyang pasukin ng tubig. Kaya parang may mga paso siya ng sigarilyo. Tapos nakakatulong din yung calcium para hindi basta-basta malaglag yung mga bulaklak tsaka yung bunga. Plus tumitibay din yung ating tanim kasi kumakapal yung cell wall ng halaman. Sana po natuto kayo kung paano magtanim galing sa suckers para magkaroon kayo ng unlimited supply ng kamatis sa inyong garden. Sa tingin niyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!